Masipag ka, meron kang kakainin, di ba? Ayan na po siya, ang aking talbos. Baka susunod na uh, araw, magtatalbos na naman ako, <laughs> di ba? O, di ba, di ba? Ayan, sarap, sarap, sarap. Ngayon, ihahalo ko nga siguro sa Guys, good morning. Uh, good morning po guys. Ah, uh, andito ako ngayon sa may ano, sa mini garden na tinanim kong mga halaman. So, eto na nga guys. Ayan o. Yung mga ma, ano ko, mga kamote, ganan, o, diba? Sabi nga nila, pag may tinanim, may anihin. Charis. Ayan guys, magtatanim na tayo ulit guys. So, mayroon akong dala-dalang ano, kamote dito na tumubo na. So, sayang lang naman kung itapon mo. Mayroon lang siyang ano, uh, talbos. So, itatanim ko na lang siya para mapakinabangan. Di ba guys? Okay. So, magtatanim muna tayo guys. Kamote. Kamote. Mayroon tayong alugbati. Ayan guys, yung mga tinanim ko. Ayan. So, malalaki na siya. Pwede na siyang talbusan. Wow. O, diba? Meron na akong pang salad. O, diba guys? So, ayan. Ayan, ang, ang ano, ang tawag dito, ang lalaki na ng ano niya. Ayan guys, oh, oh diba? Sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Ayan, diba guys? Ah, ayan po yung ibang mga ano, alugbati. So, yan oh, oh diba? Pwede nang gulayin. Ah, diba guys? Ayan, mga kangkong. Ah, diba? Ah, diba, diba? Ayan. Hmm. So, baka susunod na ano, tatalbusan ko na siya para sa ganon, meron tayong gulay. Ayan guys. Hadifa, hadifa, difa, difa. Ang tataba oh, diba? Ayan, meron pa akong ano dyan guys. Ayan guys, meron akong sayote. Hindi ko alam kung kung mag-aano yung sayote. Tinanim ko siya. So, ayan. Pwede na siyang talbusan. Diba? Sabi nga nila, may tinanim, may aanihin. Ayan guys, oh. Ah, diba? Ah, meron pong tayo kamote. Ayan, diba? Diba, diba? Ayan, natatanim ko yan kasi mayroon mga kamote na, na tumubo na. So, itatanim ko rin yan. Ayan, tatanim natin guys.
Pasok ka kagad, ah.
Hi! Tignan mo yung gulay ko!
Lalaki na.
True!
Makuha na niyan pag dumami na.
Oo. Ito, tatanim ko na naman.
Oo.
Meron na na. Ano? Pwede nang gulayin. Sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin.
Yes!
<laughs> di, di ba? Kaysa, kaysa itatapon mo, sayang lang.
Yeah. Marami akong ano, gusto mo?
Ano yon?
Yung ganyan.
Kamote?
Na itatanim.
Anong tatanim?
Yung talbos niya.
Meron ka?
Ah, nandito.
Akin. Para ka, ano, di mag-ano ka lang.
Oo, kukunin ko lang. Hindi kasi. Halika,
Ayun guys, merong magbibigay ng talbos daw.
sampalin.
So, tanim lang natin guys, kasi pakinabangan din. Diba? O, diba? Diba, diba? Pakinabangan lahat yan. Pag ano ng panahon. Diba? Diba, diba, diba? Tatanggalin natin yung mga ano, para tumaba yung ating halaman. So, ito pa yung sayote guys. Ng aking halaman. <clears throat> Actually guys, nagtanim din ako ng kamote, ah, ng talong dito. Kaso, hindi siya nag-ano, hindi siya nag tumubo. Ayan. Ang ating tinanim na bago. Hmm. Ayan. Ay! Ah. Oh, sige, wait, wait. Guys, tapos na ako nagtanim. So, nagbigay si ate ng itanim ko. So, nagtanim ako ulit. Ayan guys, ang ating gulay ng mini garden ko. Ito kasi, eskwelahan to dati. So, ngayon, tinamnan ko. Kaso dito sa baba, hindi ko siya matapnan. Ayan. Ayan guys, pwede na siyang magulay. Ayan. Pwede na siyang gulayin. Ayan.
Ayan guys, ang ating gulay. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Sana lumaki sila at, at mataba. Bye-bye. Guys, andito na yung, mga, yung gulay. Nakakuha na ako ng talbos ng gulay na tinanim ko doon sa may, ano, di ba sinabi ko sa inyo guys, pag may tinanim, may aanihin. Ayan po guys, oh, oh, di ba, mayroon na akong alugbati, meron akong kangkong, meron akong, anong pangalan nito? Ah, kamote, talbos ng kamote. Ayan, oh, di ba? Sabi nga nila, pag masipag ka, meron kang kakainin, di ba? Ayan na po siya, ang aking talbos. Baka susunod na uh, araw, magtatalbos na naman ako, <laughs> di ba? O, di ba, di ba? Ayan, sarap, sarap, sarap. Ngayon, ihahalo ko nga siguro sa monggo yan, guys. Ihalo ko siya monggo para masarap naman siya. So, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit na ating magtatalbos ng ating kamote. Bye, bye, bye. And please subscribe my YouTube channel, Mama Yub. And like and share and comment and subscribe. Thank you so much, guys. Bye-bye you. Ma, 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 ma.